Hi guys! Today's video ay meron akong nalalaman. Actually, hindi na to bago sa iba dahil alam na nila to. So, ngayon ay gusto kong i-share sa mga hindi pa alam, lalo na sa mga mahilig mag-video dyan. So, mahilig mag-upload sa mga social media. So, para to sa inyo guys, aking ituturo sa inyo kung paano ba mag-download ng A Few Moments Later para sa inyong mga video to. Kung gusto nyong lagyan ng ganun, so para to sa inyo. Panoorin nyo guys. Ito na guys, pupunta tayo sa Chrome. Pindutin natin tong nasa gilid. Ah, ito, search. Tapos, i-search natin yung uh, a few. Ayan na, nakalabas na siya. So, ayan na. Lalabas yan, lalabas yan. Daming lumalabas yan guys. Pero ang pipiliin nyo yung uh, no copyright para hindi kayo mag-copyright sa mga videos nyo. Ito, may nakita akong no copyright. So, pipindutin nyo yan.
A few moments later.
So,
A few.
so, uh, i-click tong share. Tapos, i-copy link. Nakaka-copy link na siya. So, back kayo. Punta ulit sa Chrome. Tapos, uh, pindutin yung save from dot net. Ito, lumabas na siya. So, ayan na guys. Uh, YouTube Video Downloader save from dot net. So, pipindutin nyo yan. So, lalabas yan yung enter the U, enter the U R L. Yun, kita nyo ba? So, i-click nyo yan. Uh, yung kinakopy-paste nyo. Ayan na siya. O, diba? Antayin nyo na lang mag, ano, mag, ayan na siya. So, ayang download, ida-download nyo siya. Pindutin yung download. Download again. So, ayan na, nagra-running na siya. So, open. Ayan na siya, guys.
A few moments later.
Tapos, pupunta kayo sa file manager nyo kung saan nyo na ano, na-download. Pindutin nyo. Ayan na siya.
Few moments later.
Andyan na yan siya sa phone nyo. So, yung mag-editing, uh, tapos i-attach nyo yan, pwede na yan. Ready na. Nandito na yan sa ano ko, Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. Andiyan na sa ano ko, gallery. Ayan na siya guys. Ayan na sa gallery ko. Yan lang po. Sana na, na ano nyo, nagustuhan nyo yung share ko at naintindihan nyo. Thank you for watching.